Hi guys, nandito na tayo sa Batangas Port. So sakay tayo ng Roro ngayon guys.
Dito na tayo, Bio.
Papunta ng Tingloy Isla.
Eh, dito tayo. Ate, dito kami, te.
Kanino itong payong?
Atin.
Kasya tayo dyan?
Apa po?
Papunta na kami ng Tingloy Isla. <laughs> Ayun guys, yung mga kasama namin na guys. Ayan. Yung sa dulo, kasama namin. Batangas Port. Mga ilang oras ang papunta doon sa ano, sa isla, be? Mga ilang oras ang papunta doon sa 45 minutes.
Ano yan? Naku, nabigay ko na. Sino upo? Wala. Yan mo na. Andun sila sa dulo. Ay, ano, mainit kasi nasa gitna.
Papunta na kami guys sa isla guys. Kita-kita tayo soon. Ayan guys, ang sarap ng hangin. Sariwang-sariwa pa. Gumagalaw pa yung hangin guys.
May batang makulit dito, oh.
Still the one I love you, but only not really long.
Dapat sila din.
Still the one I for Saan pupunta si Kellen ha? Gala ka ha? Balik kita sa kangkungan eh. Ito kung ba ibalik kita sa kangkungan? Kellen? Ay, tayo, tayo. No. No. Kellen.
Diba, ligalig niya ba eh?
No.
Hi guys.
Malapit na tayo guys sa Tingloy. Nararamdaman ko na guys yung simoy ng hangin na para bagang
Nasa probinsya na kami.
hampas na ng mga alo.
Busy-busy kayo na. Oh! Ano yun? Kilala niyo tapos nilunod siya. Cookies. I-Gcash ko na lang po, kakalis lang po namin sa kanila. Wait,
Pababa na tayo, guys. Malapit na tayo. Pababa na tayo. Oy! Oh, bababa na tayo. Ay, sorry. Oy! Opo, tara na. Bababa na.
Mamadali yung
Mga taga New York po ba?
Oy!
Tayo, anak, lalabas na.
Oy!
Carton na lang. Yung brown. Yung brown na lang.
Baba na si Kaylen. Nakababa na.
Wala na, tapos na yung purple.
Baba na. <laughs> Baba na. Ayun, tara na. Baba na si Boboy. Ah, baba na. Kababa na si Kaylen.
Oh, wow.
Baba na. Dito na tayo. Tingloy na. Ito ba yung Tingloy? Yay!
Abatihan.
Hi guys! Dito na tayo sa may Tingloy. Summer na summer, ano? <laughs> Ayun guys, yung sinakyan namin, oh. Yun, oh. Woo! Pasensya na kayo guys kung ngayon lang ako naka pag-vlog kasi medyo busy tayo sa buhay. So ang daming kaganapan ngayong 2024. Ba yung mga kasama natin, nando doon pa. Ando doon pa, oh. Antayin natin.